Sa mapagpalang umaga nga po sa ating mga minamahal na mga kapatid. God is good all the time.
All the time. All the time, God is good.
Talagang napakabuti po ang Diyos sa lahat ng oras at panahon.
Like, share, subscribe.
Kaya yon, tayo po ay dadako sa pagbibigay na, na kung saan lahat siguro tayo ay pinagpapala dahil ang mga mukha po natin ay nagniningning. <laughs> Kaya alam niyo po, salamat talaga sa Panginoon at dadako po tayo sa pagbibigay. Kaya pakipagbukas po kayo sa akin sa Genesis chapter fourteen, verse twenty. Ayan po, sabi niya po dito, purihin ang kataas-taasang Diyos na nagbigay sa inyo ng tagumpay at ibinigay ni Abraham kay Melquisedek ang ikasampung bahagi ng lahat ng kanyang nasamsam buhat sa labanan. Na yun po, ngayon po talaga, ngayong araw nito, talagang purihin natin ang ating Panginoon. Dahil siya po ang nagbibigay sa atin ng katagumpayan sa lahat ng oras. Na anuman po ang ating mga buhay, patuloy na po tayo pinagtatagumpay. Patuloy na to, patuloy na po tayong pinagpapala. Patuloy na pong, patuloy na po tayong binibigyan ng kalakasan, di ba po, kapayapaan, mga himala. Di ba po, na kung ano po yung ibig sabihin ng, ng, di ba po, pagpapala, lahat ay natatanggap po natin ang lahat ng pagpapala. Yun po ay mag, nagbubuhat sa ating mahal na Panginoon. Di ba po, kaya alam niyo po sa mga pagpapala na ito, hindi lang po mga pananalapi ang pagpapala natin. Ang buhay natin, na yun po ay talagang patuloy po niya tayong pinagpatagumpay. Ano po ang laban natin sa buhay? Di ba po, mga pagsubok, lahat ng laban natin sa buhay ay patuloy na po tayong pinagtatagumpay.
Amen.
Dahil diyan po, dahil sa ating mahal na Panginoon. Di ba po, na marapat lang po natin siya ay patuloy na papurihan.
Amen.
Di ba po, sa lahat ng oras at panahon. Di ba po, kaya yun, maraming salamat sa buhay natin, sa buhay natin na patuloy niya po tayo sinasamahan. Ano man po ang ating gagawin, lahat ng ating buong buhay, patuloy na po tayo pinagtatagumpay. Di ba po, nasa buhay po ni Abraham, na yun po na sa kanyang laban, siya po ay patuloy na pinagtatagumpay na ating Panginoon. Di ba po, kasi lahat ng tagumpay ay ibinigay niya po kay Abraham dahil lahat ng kanyang mga bagay-bagay na anuman po ang napunta sa kanya, naging sa sampung bahagi ay patuloy niya pong inilaan sa ating Panginoon sa kabila ng kanyang kahirapan na kanyang pinagdaanan, di ba po, ang Diyos pa rin ang kanyang inuuna, di ba po? Kaya yun, salamat po dahil sa kanyang katagumpayan, hindi niya po nakalimutan ang ating Panginoon na ito po ay patuloy niya rin pong binibigyan ng, di ba po, ng kung anong po yung bahagi ng ating Panginoon, ikasampung bahagi lamang po ang kanyang inibig, ibinibigay sa ating Panginoon. Kaya yon, maraming salamat sa ating Panginoon na yun po, dapat lang po natin na huwag natin siyang kalimutan. Ano man po ang ating mga dumarating na mga blessing, di ba po, yun po ay laging may bahagi ang ating Panginoon, di ba po? At siya lamang po ang nagbibigay sa atin ng katagumpayan.
Amen.
Di ba po? Kaya yun, sa maikling minuto, makipag-bukas po kayo sa akin sa Efeso chapter four, verse eleven. At binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol, ang iba na may mga propeta, ang iba ay mga ebanghelista, at ang iba ay mga pastor at mga guro. Ayun po, sabi niya po dito, ginawa niya ang, ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng mga hinirang upang maging matatag at maging matatag ang katawan ni Kristo. Di ba po? Kaya yun sa ating mahal na pastora, na siya po ay talagang lingkod po ng ating Panginoon. Siya po ay nagtiyaga bilang turuan po tayong lahat. Nang sa gayon tayo man din ay magamit po sa harapan ng Panginoon. Di ba po? Na hindi lamang po ang ating mahal na pastora, ngunit siya po ay itinalaga ng Panginoon para sa ating lahat. Na tayo ay maging kasama din po na maglilingkod sa ating Panginoon, di ba po, at bilang tagapagturo. Yun po, salamat po sa ating mahal na pastora, na yun po ay patuloy din po natin siyang pahalagahan. At siya man din po patuloy natin bahaginan. Nga sabi nga po sa Galatia six verse six, na anuman po ang mayroon sa atin, bahaginan po natin ang mahal na pastora. Yun po ay kasi siya po ang ating tagapagturo, di ba po, na kung hindi dahil sa kanya, wala po tayo dito ngayon, di ba po, na ang ating mga buhay hindi po nagagamit ng Panginoon, di ba po, nang dahil sa ating mahal na pastora. Kaya yun, pasalamatan natin at ating mahal na pastora, na yun po, siya po ang nagtiyaga para sa atin. Kaya bahaginan po natin siya, ano man po ang mayroon sa atin. Di ba po? Kaya yun, patuloy po tayo magbigay. Meron po dyan, love gift, di ba po, tithesandoffering, maging salo-salo, at mission. Yun po ang mission. Yun po, kahit na hindi po kayo nakakasama sa paghayo, kasama na rin po kayo nun dahil yun po ay nagagamit. Mahalaga din po yan, ang mission na yan. Kaya patuloy po tayo magbigay.
Bigay, bigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, ligligan at umapaw. Ibabalik, siksik, ligligan at umapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Okay na po ang lahat. Sige po, patuloy po natin i-extend ang ating mga kamay. Yes, Lord, Jesus, Amang Banal, sa pangalan ni Jesus. Ama, muli na naman po kami, Amang Banal, nagpapasalamat sa aking mga kapatid na patuloy pong nagtatapat sa iyo, O Diyos. Ngunit, Amang Banal, patuloy mo lamang po ito silyuhan na iyong banal na dugo, banal na kapangyarihan, is Jesus, upang ito po ay patuloy na dumami at pagpalain, is Jesus, ang kanyang mga ibinigay, is Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa kanilang mga buhay. Patuloy mo rin po sila, Amang Banal, pagpalain. Maging ang kanilang mga negosyo, kung mayroon man, is Jesus, lahat ng mga bagay-bagay, is Jesus. Salamat po, Diyos, sa mga hindi nakapagbigay. Salamat din po, Amang Banal, sila man din po ay patuloy mo rin pong pagpapalain, is Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa pananalapi na ito, na ito po ay patuloy lamang po magamit sa iyong bahay panambahan, is Jesus, sa lahat ng mga kagamitan, is Jesus. Maraming salamat po, Diyos. Salamat po, Ama. At muli, Ama, sa iyo na po namin ibinabalik, nakabas na papuri, pagsamba namin pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik ko na po ang susunod na gawain sa buhay po ng ating mahal na pastora.